Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagtrending ang isang Facebook post ng Kapuso actress at beauty queen na si Herlene Budol patungkol sa suspensyon ng klase dahil sa matinding init ng panahon. Sa kanyang verified account na may 6.6 million followers, ibinahagi niya ang kanyang saloobin noong March 19. "Mga chikiting ngayon, kapag mainit, suspended klase. Kami noon, tanghaling tapat, nagga-garden." Ang naturang post ay agad nag-viral. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon, at karamihan ay bumatikos sa tila hindi raw pagkilala ni Budol sa epekto ng climate change. Samantala, may ilan din namang sumang-ayon sa post ni Budol at sinabing mas matibay umano ang mga estudyante noon kaysa sa mga kabataan ngayon. Noon, ang pagsuspinde ng klase ay kadalasang nangyayari tuwing may bagyo, malakas na ulan, o matinding sakuna. Ngunit sa mga nagdaang taon, dahil sa epekto ng climate change, unti-unting kinikilala na rin ang sobrang init bilang banta sa kalusugan ng mga guro at estudyante, kaya nagkakaroon na rin ng class suspensions dahil dito. Sa patuloy na pag-init ng panahon, dapat bang maging mas madalas ang pagsuspinde ng klase upang maprotektahan ang kalusugan ng mga mag-aaral, o dapat bang sanayin pa rin silang harapin ang matinding init tulad ng mga nakaraang henerasyon?